Hey, what's up mga bro?
Justin Brownlee ready na maglaro sa Indonesian Basketball League sa koponan niya ng Pelita Jaya Basketball Club at inaasahang sasabak siya sa kanyang unang game sa IBL sa Sabado. Samantala, Kai Sotto patuloy na pinapakita ang malaking improvement sa Japan B.League at pinaghahandaan na nga nito ang tapatan nila ni Kristaps Porzingis sa OQT sa July. May mga scouts na nga bang nakatutok sa kanya? Alamin. At Klay Thompson ng South Korea nagpapakitang gilas sa B-League, mukhang may gustong patunayan sa mga Pinoy imports sa Japan. Tunghayan ang lahat ng yan sa video natin ngayong araw.
Pero baka naman pwede kang mag-subscribe sa aking channel na medyo malamya, pero sa umpisa lang yan at babawi sa dulo.
Lumipad na nga at nakalapag na ang Gilas naturalized player na si Justin Brownlee sa Indonesia para pumirma at maglaro sa koponan ng Pelita Jaya Basketball Club. Maglalaro nga si Justin Brownlee sa Indonesia habang wala pang schedule sa Ginebra at Gilas at para makondisyon na rin ang kanyang katawan bago pumasok sa OQT sa July. Inaasahan ngang matatapos ang kontrata nito sa June. Saktong-sakto yan dahil ito ang buwan ng simula ng practice ng Gilas at panigurado ako na kompleto na ang final roster ng Gilas pagbalik na pagbalik ni Justin Brownlee sa bansa. Naitatag nga ang IBL noong 2003 at mayroon itong 14 na teams at isa nga ang koponan ni Justin Brownlee na Pelita Jaya sa mga nagnanais na makasungkit ng championship this season. Pagdasal na lang natin na hindi ma-injured si Justin Brownlee bago pumasok ang OQT. Samantala, balitang Japan B-League naman. Big game na naman para kay Kai Sotto matapos nila talunin ang team ng isa pang Gilas player na si AJ Edu. Sayang nga at hindi nakalaro ang 6'10 forward na si Edu dahil nagpapagaling pa ito sa kanyang injury. Pinalitan nga muna ng American import na si Jonathan Williams ang ating kababayang si AJ Edu, pero hindi pa rin nila nakayanan ng new improved na si Kai Sotto at ang kanyang team na Yokohama Corsairs. Nagtala si Kai Sotto ng 16 points at 14 rebounds para patunayan na ibang Kai Sotto na ang nakikita natin sa liga. Dahil nga sa impressive performance ni Kai Sotto sa bagong team na Yokohama, patuloy pa rin ang mga balitang may mga scouts na umano na nakabantay sa ating kababayan. Di malayo na pag nagtuloy-tuloy itong magandang laruan ni Kai sa B-League, ay isang araw ay may mga magkaka-interest ulit na scouts at NBA team para maglaro ito sa US. Iniskip nga ni Kai Sotto ang NBA Summer League kahit na bali-balitang may invitation na ito umano. Ngunit ayon sa 7'2 Gilas standout ay mas priority umano nito ang bakbakan nila ni Kristaps Porzingis sa OQT na gaganapin sa July. Samantala, Korean sharpshooter na si Yoon Jung Lee na mala Klay Thompson daw ang galawan at nagpapakitang gilas na rin sa B-League matapos nga nito mag-debut game kahapon sa team ng Osaka Evessa at patunayan na kaya niyang makipagsabayan sa mga Pinoy bowler sa Japan. Sa unang laro nito, nagtala ang Korean import ng 24 points at 4 rebounds sa kanyang unang laro sa B-League at asahan na lulutang pa ang laro nito pag nakalaban ng ibang Asian imports, lalo na ang mga Pinoy bowlers. Galing si Lee sa mga high-level league ng basketball sa Amerika, kagaya na lang ng NCAA at G League, at nakapaglaro na rin ito sa NBL Australia, kaya naman minamani na lang nito ang mga puntos sa Japan. Magiging isang magandang bakbakan ito sa mga Asian import na nasa Japan at asahan natin na lalo pang tataas ang kompetisyon sa pagpasok ng mga high caliber players sa Japan B-League. Sana nga lang ay ma-adapt na ng PBA ang ganitong sistema ng laro para naman bumalik na ang sigla sa Asia's oldest league sa mundo na PBA. Dapat na nga bang baguhin ng PBA ang sistema nito? Ano sa tingin nyo?